Hello guys, good evening. So, time check guys is ten fifteen p m. And yeah, as you can see guys, makikita nyo si moon. So September seven, twenty twenty-five, uh, normal, ano siya guys, yung uh, lunar eclipse, blood moon. Pero hindi namin siya nakita dito sa balcony namin guys kasi kanina si moon during lunar eclipse, blood moon, doon siya sa ano, sa ano sa bahay nakatago guys. So hindi namin siya nakita. Siguro kung pumunta ako doon sa park, uh, makikita ko siya. Pero hindi kasi ako pumunta guys kasi medyo malamig siya guys. Malamig siya kaya uh, dito kami sa ano, sa balcony. Pero wala din kasi naka, natabunan yung moon sa bahay. Ayan na ano, mga apartment. Natabunan siya. Pero ngayon guys, lumilitaw talaga siya guys. Oh. Ayan. Kitang-kita talaga si ano, si moon. Ang ganda niya. Paano na siya guys? <clears throat> Pa papa full moon na siya guys. Kasi unti-unti na siyang lumalaki. So, yan lang yung video ko guys. Napakaganda ng gabi. Ah, yung ano ko, yung solar lights ko, maliit lang yung, hindi maano yung lights niya siguro. Ah, kailangan yan ano, buksan para matingnan kung bakit hindi na siya umaan, hindi siya masyado umaandar. Doon naman guys sa kabila, ayan, nagpangsun pa siya oh. Matagal na yan, super tagal na. And then ito naman guys, ayan. Bago yan. Talagang ano siya, nag-function talaga siya. At saka doon, yung mga maliliit, nag-function pa siya. Pero yung iba guys, isa, dalawa, tatlo, apat, hindi na talaga siya nag, ano, nag-function. So, ano, sayang ba kasi mahal din naman yung solar lights. Kaya lang, wala tayong magawa pag hindi na siya mag-function. Ang ganda niya guys, oh, super ganda. Ayan. Ayan. Thank you Lord kasi ah, meron pang isa na umaandar. Grabe talaga, ang ganda ni Moon. Oh, super. Ganda niya. So guys, thank you for watching. Gusto, gusto ko lang i-flex sa inyo yung ano, si Moon kasi ang ganda niya. So bye-bye guys. Have a nice time. God bless. Take good care. Bye-bye.